Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 20 ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Apolinario ng Ravena. Kamusta? Si San Apolinario ng Ravena ang unang obispo ng Ravena at ayon sa tradisyon, disipulo ni San Pedro. Malamang na ipinanganak siya sa Syria at ipinadala sa Italia mismo ni San Pedro upang ipangaral ang ebanghelyo sa rehiyon. Nang dumating siya sa Ravenna, nagsimula siyang mangaral ng ebanghelyo ng may alab. Ang kanyang pangangaral at mga himala ay nag-convert ng maraming pagano sa Kristyanismo na ikinagalit ng mga lokal na autoridad na pagano. Dahil sa kanyang tagumpay sa pagbabago ng mga kaluluwa, dumanas siya ng maraming pag-uusig, nabilanggo, pinahirapan at sa huli ipinatapon. Gayunpaman, nagpatuloy siya sa pangangaral ng pananampalatayang Kristiyano ng may hindi matitinag na tapang. Pagkatapos ng kanyang pagbabalik sa Ravenna, dumanas pa siya ng mas marami pang pag-uusig. Sa wakas, siya ay binugbog hanggang mamatay ng mga pagano noong bandang taong 75 AD. Ang kanyang libingan ay mabilis na naging lugar ng peregrinasyon at maraming himala ang iniugnay sa kanyang pamamagitan. Si San Apolinario ay pinarangalan bilang tagapagtanggol ng Ravenna at maraming mga simbahan at basilika, kabilang ang kilalang basilika ng Sant'Apollinare Nuovo at basilika ng Sant'Apollinare in Classe sa Ravenna ay itinalaga sa kanya. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay San Apolinario ng Ravenna. O San Apolinario, ikaw na pinili ni San Pedro upang ipangaral ang Ebanghelyo at mag-convert ng mga kaluluwa sa Ravenna, hinihiling namin ang iyong pamamagitan sa Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang lakas at tapang upang magpatotoo sa aming pananampalataya ng may parehong alab at determinasyon tulad ng sa iyo. Tulungan mo kaming manatiling tapat sa aming mga paninindigang Kristiyano kahit nasa harap ng mga pagsubok at pag-uusig. Nawa ang iyong halimbawa ng kabanalan at debosyon ay magbigay inspirasyon sa amin na sundan ang landas ng katotohanan at pag-ibig. San Apolinario, ipanalangin mo kami at gabayan kami sa daan patungo sa kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.